Ang Pilipinas ay may sariling breed ng aso. Kumbagay, ito ay ang original na breed ng aso, na bibihira at dito lang sa Pilipinas matatagpuan. At hindi ito ang tinatawag na askal o asong kalye, o kaya ay ang aspin o asong Pinoy, na kadalasang nakikita natin sa mga kalye. Kaya sa ating topic ngayon, ay ating aalamin ang lahi ng asong ito, na dito lang sa Pilipinas matatagpuan. Kaya kung bago ka palang napadpad sa channel na ito, at kung gusto mo ng mga kwentong katulad nito, ay mag-subscribe ka na at huwag kalimutan i-like, at pindutin ang notification bell, para lagi kang updated sa mga kwentong kagaya nito. Sa Ancestral Land sa probinsya ng Bukidnon na matatagpuan sa Mindanao, may isang uri di umano ng ligaw na aso na hindi nagpapalahi sa ibang aso, at pinaniniwalaang nakatira ito sa mga kagubatan, at dahil mailap sila sa mga tao ay bibihira lang itong makita. Ayon sa mga kwento, tinatayang nasa 36,000 taong nabubuhay na ang lahi nito, at dito lang sa Pilipinas matatagpuan. May usap-usapan na ito ay kathang isip lamang at hindi totoo, pero ayon sa mga pamahiin at paniniwala ng mga katutubo ng Bukidnon, na may misteryo daw ang aso na ito na kapag nakapatay ka di umano ng asong gubat ay susumpain daw ang iyong pamilya. Ito ay ang Philippine Forest Dog, na kilala rin sa tawag na asong gubat o witch dog. Ayon kay Tom Asmus na isang researcher sa mga indigenous dog, habang nasa probinsya siya ng Bukidnon ay napansin niya ang lahi ng aso, na kung tawagin ay asong gubat, kaya kinuha niya at inalagaan, at pinag-aralan niya ang katangian ng asong gubat. Ang asong gubat, o ang Philippine Forest Dog, ay isang endangered breed na katutubo lamang sa Pilipinas. Sila ay mga bihasang mangangaso na maaaring manghuli ng biktima kahit hindi umangkop sa mahirap na kondisyon ng kagubatan. Pinahahalagahan ng mga katutubo ang lahi ng asong ito dahil sa kanilang mga kasanayan sa pangangaso, at ang tradisyon ay ipinapasa nila sa mga susunod na henerasyon. Ang Philippine Forest Dogs ay mga medium-sized na aso na may taas na 18 hanggang 22 pulgada. Bilang karagdagan, mayroon silang natatanging makinis na kulay na karaniwang itim o kayumanggi. Bukod pa rito, ang ilan ay may mga tagpi o guhit na kahawig ng mga guhit ng tigre, kaya naman kilala rin sila at tinatawag bilang mga asong tigre. Ang mas nakakamangha sa mga asong ito ay mayroon silang matutulis na kuko, at mabilis na nakakaakyat sa mga puno para maghunting ng kakainin kagaya ng mga bayawak.
Ang Philippine Forest Dog ay mataas ding tumalon. Matutulis at tirik ang mga tainga nito. Ang buntot ay nagkokorteng pabilog dahil sa haba, at isa ito sa pinakamatandang dog breeds sa buong mundo. Tinatayang ang lahi ng asong gubat ay nasa 36,000 years nang nabubuhay, at bukod tangi at nag-iisang indigenous wild dog sa bansa. Ito ay mailap, maliksi at matapang, at hindi ito nakikipagtalik sa ibang breed ng mga aso, kaya napapanatili nitong puro ang bloodline. Kadalasang matatagpuan ito sa kagubatan ng Bukidnon sa Mindanao. Ang breed na ito ang tanging nakakasurvive independently sa mga kagubatan, wala silang pinagkaiba sa mga pusa at daga. May kahirapan din itong gawing alaga, dahil kailangan itong bantayan dahil kapag nakawala, ay lalapain niya lahat ang mga domestic dogs, kambing, pusa at lahat ng poultry animals. Gayunpaman, nakakamangha ang asong ito, dahil ito ang bukod tanging local pure breed sa Pilipinas, ay napakataas din ang killer instinct nito. At dahil bibihira lang ito, marami ang nag-aakalang isang alamat lang ang Philippine Forest Dog. Ang mga tribong lumad sa Bukidnon ay may pamahiin sa mga asong gubat at paniniwala nila na isusumpa ang isang pamilya kung papatayin mo ang asong gubat o witch dog. Bukod sa Bukidnon, may Philippine Forest Dog din sa Luzon at Visayas, na kadalasang ginagamit ng mga mangangaso sa panghuhuli ng mga ibon at mga bayawak. Inaalagaan din ito ng mga magsasaka at isinasama sa mga palayan dahil magaling manghuli ng cobra at iba klase ng mga ahas. Kapag nasa bahay naman ito, ay kailangan na lagi itong nasa kulungan, dahil delikado ito. Kapag nakawala ay malaki ang posibilidad na mangagat ng tao, o manghabol at manlapa ng alagang mga hayop, kaya kung mag-alaga ka ng isang witch dog ay kailangan ng ibayong pag-iingat at pagiging responsable. Ano ang masasabi mo sa asong gubat na ito? I-comment mo lang ang iyong opinyon at ating babasahin, at muli, hanggang sa susunod pa nating kwento.